So, nandito naman tayo sa about ng mga latag rito sa mga ano dito sa mga latagan dito sa Borato sa Dito naman tayo sa Tondo mga guys. So, mayroon tayo ng mga patrirada dulo ito. Oh, Patrirata. sa Tondo. 'Yun may helmet tayo rito guys. Okay, so, may mga presyo na. Oh. Timo. So, man dito tayo. Update lang po tayo sa helmet natin magkano po? Yeah, magkano tayo helmet? Magkano helmet? May helmet tayo rito. Boss, magkano helmet mo? Oh, uh, isang daan lang mga ito yung helmet. Yan, mga isang daan lang. Ha? So, iba't ibang mga ano doon May mga pan-travel na bag. Mayroon dito. Yan. 150. Ito naman. 300? 300. 300 bag na pang travel no yeah. 300 lang uh, helmet uh, 100 lang to. Helmet. Na, may helmet na si oh uh, pag balik ng ano ni yung mga Sana. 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 Sana

Eh meron tayo mga series dito mga pang ano ba 'yun? ito. Pang ano to? Pang ano nang pang series battery. ng battery. Oh, 'yan, sama mo na 'yung ano, bracket pre. Eh magkano? Magkano dito? bracket? 200. 100. Mga entertain mo. Ito 'yung bracket ng TV, oh. Ayan. Magkano po? 600. 600, 600 daw. 26 to 65 inches guys na ano. Ito naman, ang mga ito. Pero brand new 'yan ha, huh? hindi 'yan. Brand new 'to, brand new. Magkano 'te? Eh? Ate, magkano? 350. 350 mga idol, oh. yung, ito, lo. Yo, may Ito, ito, hintayin mo. ano pa? Thermos, magkano 'yung thermos? Ha? <coughs> ganito huh? oh, 'yun. mayroon. Ang plancha natin. plancha po. Sa 3. 3.

Yan. Yeah. Yan yeah, sa so mga bat mga ano lahat may okay. mga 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 Kaya ano, sa guys dito banda sa may tuyo na to. Mga idol Bago to yan sa mga bat ng Yo,